Magsasagawa ng full force operation ang Israel sa Lebanon. Ito ang matapang na buwelta ng Foreign Minister ng Israel na si Israel Katz. Makatindig balahibo naman ang babala na binitawan ng kampo ng Iran sa Israel. Ayon sa Iran, magsasagawa raw sila ng obliterating war sa Israel. Ang ibig sabihin ng obliterating war ay yun bang iwa-wipe out ang Israel or yun bang hindi na makikita ang Israel or uubusin sila. Ito ang matinding babala ng Iran. Yan ay kung aatakihin daw ng Israel ang militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah. Matapang naman na sinagot ng Foreign Minister ng Israel ang mga babalang ito ng Iran. Ito ang kanyang sinabi in response sa pahayag ng Iran. If Hezbollah does not cease its fire and withdraw from southern Lebanon, we will act against it with full force until security is restored. Ayon sa Israel, hindi raw sila naghahanap ng gera laban sa Lebanon. Subalit, kung gugustuhin daw ito ng Lebanon, ay handang-handa raw ang Israel na harapin ito at papasukin din daw nila ang Lebanon upang tugisin ang Hezbollah. Dagdag pa ng Israel, the ball is in Hezbollah. Ipinahihiwatig ng Israel na kung gusto ng diplomasya ng Hezbollah ay ibibigay ito ng Israel. Subalit, kung aatakihin naman nila ang Israel o gusto nila ng war, ay hindi raw magdadalawang isip ang Israel na labanan at ubusin ang Hezbollah. Ang nais lamang daw ng Israel ay huminto rin sila sa kanilang ginagawa laban sa Israel. Gayong hindi naman daw sila inaano nito. Ang kinokontra o kinakalaban lamang ng Israel ay ang mga militante sa Gaza at ito nga yung Hamas. Pero magmula noong October 8, pagkatapos na umatake ang Hamas sa Israel noong October 7, nagsimula ring umatake ang Hezbollah hanggang sa panahong ito at halos araw-araw may palitan ito ng mga bomba sa bawat isa. Mayroong mga Israelitang nasugatan. Subalit, hindi rin mawawala sa ating kaalaman na marami ding mga miyembro ng Hezbollah ang napaslang na ng IDF dahil sa mga strikes nito. Hindi lang members, kundi maging matataas na commanders ng Hezbollah ay napaslang din ng Israel sa pamamagitan ng mga drone strikes nito. Lalo pang nag-iinit ang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah Nang may mga commanders ng Hezbollah ang napaslang ng Israel. Gumagawa ngayon ng pagganti ang Hezbollah laban sa Israel. Nagpapalipad ng daang-daang rockets and missiles ang Hezbollah papasok sa Israel. Maging mga drones nito ay papasok sa Israel. Ayon naman sa kampo ng Israel, lahat ng mga atake ng Hezbollah ay nai-intercept nila ito gamit ang kanilang Iron Dome defense system at interceptors. Pinalipat na ni Benjamin Netanyahu ang ibang mga soldiers nito mula Gaza papuntang Lebanon. At dahil sa mga palitan ng mga maaanghang na babala ng bawat panig na ito ng Israel at Hezbollah, nagsalita ang Iran. Ang Hezbollah kasi ay sinusuportahan ng Iran. Ayon sa Iran, kung aatakihin daw ng Israel ang Hezbollah, ay uubusin nito ang Israel. Narinig din ng Iran na meron ng plano ang Israel para sa gagawing ground assault nito sa Lebanon upang tugisin ang Hezbollah. Kinumpirma din ito ng The Jerusalem Post. Kaya hindi na ito pinatagal ng kampo ng Iran at agad na naglabas ng pahayag bilang babala sa Israel na kung papasok na ito sa Lebanon ay maghanda-handa na raw ang Israel sapagkat uubusin daw sila. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, kaya kaya ng Iran na ubusin ang Israel? O kaya baliktarin natin ang tanong, kaya kaya ng Israel na sugurin o ubusin ang Iran? Marami ang mga nagsasabi, hindi raw ito mangyayari sapagkat sinubukan na daw ng Iran na atakihin ang Israel. Ito ay bilang ganti ng Iran sa di umano'y embahada ng Iran sa Syria na pinulbos ng Israel. Kaya nagpalipad ng daang-daang rockets ang Iran papuntang Israel. Subalit, walang nangyari. Bakit? Sapagkat ang mga bansang alyado ng Israel ay dinipensahan ito, gaya ng United States of America at UK. Hindi lang United States of America at UK ang nag-intercept sa mga rocket ng Iran papuntang Israel. Kasama ring nag-intercept ang Saudi Arabia at Jordan sa mga rockets ng Iran papuntang Israel. Kaya marami ang nagsasabi na hindi ito mangyayari. Maaaring maliit lang daw ang Israel ikumpara sa Iran. Subalit, hindi rin matatawaran ang high-tech na mga armas ng Israel. At hindi lang din dahil sa mga armas ng Israel, kundi sa napakaraming allied countries nito na willing namang tumulong sa Israel. Marami ang mga nagsasabi na ito ay hanggang babala lamang ng bawat isa. At ito lang nagdaang araw, kung inyong narinig ang balita na binalaan ng United States of America ang Hezbollah na aatakihin sila ng US kung kanilang aatakihin ang Israel. Sinisikap din ng Estados Unidos na hindi na Gumulo pa ng gumulo ang sitwasyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Kahit na may babala ang US, ay hindi pa rin nakakalimot ang US na paalalahanan ang Israel na kinakailangang mas i-priority ang diplomasya. At katunayan, nitong Biyernes lang, mga kaibigan, ang Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant ay bumalik na sa northern part of Israel at galing ito sa Washington. At doon may meeting sila ng US Secretary of State na si Antony Blinken. Kasama rin sa pulong ni Yoav Gallant ang US National Security Advisor na si Jake Sullivan, maging ang US Secretary of Defense na si Lloyd Austin. At alam niyo ba kung ano ang kanilang pinag-usapan? Pinag-usapan nila ang diplomasya at ang military option. Unang-una talaga sa kanilang pinag-usapan ang diplomatic way. At siyempre, hindi rin mawawala ang military option. Ito ay kung talagang kailangan na. Malaki rin ang tiwala ng Washington. Ayon sa Washington, naniniwala sila na hindi na magkakagulo ang Israel at Hezbollah. Yan ay kung maisasakatuparan na ang ceasefire proposal ng Israel at Hamas, lalong-lalo na ang hostage deal sapagkat ito ang hinihingi ng Israel. Habang hindi raw nagkakasundo ang Israel at Hamas, painit naman ng painit ang sitwasyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Nanawagan na rin sa Israeli military ang Prime Minister ng Lebanon na si Najib Mikati na ihinto na rin daw ng Israel ang kanilang ginagawa sa Gaza at maging ang kanilang pagtugis sa Hezbollah. Naniniwala rin kasi ang Prime Minister ng Lebanon na kung magkakasundo ang Israel at Hamas ay mawawala na rin ang tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Dagdag pa ng Lebanese Prime Minister, "We are always advocates for peace and our choice is peace and that implementation of Resolution 1701." Tinutukoy nito ang United Nations Security Council Resolution 1701. Ito yung kasunduan na nagtapos ang giyera sa pagitan ng Israel at Hezbollah noong 2006. Ginagamit ito ngayon ng Prime Minister ng Lebanon upang paalalahanan ang Israel na ihinto na ang kanilang pag-atake sa Hezbollah. Dagdag pa ni Mikati, "We love our people. We will protect our people." Pero kung ang Israel ang magsasalita, hindi naman daw nila ginagalaw ang Hezbollah. Gumaganti lang daw sila sa ginagawa ng Hezbollah sa kanila. At katunayan, ang pinakabagong pahayag ng kampo ng Israel, the ball is in Hezbollah. Yun nga ay kung gusto ng Hezbollah ng giyera ay ibibigay ng Israel ito. At kung gusto naman nila ng peace ay ibibigay rin ito ng Israel.